D I Y Motoblog. Hey, good day mga ka-motoblog, no? Meron tayo iba-vlog ngayon. Ito tungkol doon sa voltmeter ng ating Mio i one two five. So bali magkakabit tayo ng voltmeter at meron na rin itong kasamang charger. Ayan. So dito lalabas yung voltmeter niya. Eh, ito dalawa yung charger. So bali weatherproof na to. So ikakabit natin ito sa ating Mio i one two five. So ayan itsura niya. So sukatan natin gaano siya kalaki. Nasa thirty-three point five centimeter in diameter. Ang haba niya ay four centimeter. So dito natin ilalagay yan mga ka-motoblog. Yan. Tatanggalin natin tong voltmeter or pagsasamahin natin sila. <clears throat> Pwedeng dito natin ilagay ito pwesto. Yan. Yan, dyan natin siya ipupwesto. Yan, gawan lang natin siya ng bracket. Ito mga ka-motoblog yung ginawa kong bracket doon sa ating voltmeter. So ayan. Kung natatandaan ninyo yung ginawa ko dati. So ayan, bali ito part two ng bumper ng Vios. So ito kakalasin natin to. Then gagawa tayo ng panibago. So susuk-, susukat ulit tayo ng panibago para doon sa ating, uh, M three. So ayan. So, bali andun na yung bumper. So yun, uh, kakat lang tayo ng portion na mailagay dito.
So, putol lang tayo mga motoblog. Medyo pakapal to, nasa mga three millimeters thickness. So, ito yung dati, yung ginawa natin. Dito rin galing yun sa portion na to. So, ayan. So, bali ito, uh, bubuuin natin to. Ilalagay natin dito yung voltmeter. Then yung isang charger na meron ding voltmeter. So, ito yung lalagyan ng voltmeter. Ayan. Then dito naman itong isa. So gagamit tayo ng pambutas. So ito, gamitan natin ito. Ang size niya, o kaya siguro mga size twenty-eight and twenty-eight. Number twenty-eight gamit natin hanggang number twenty-eight. So ibala natin ito sa barena. So ibubutas natin dito. Bubutasan natin mga kamotoblog to.
So yung ganyan yung magiging itsura ng ating magiging pwesto ng ating voltmeter saka ng ating charger. Ayan, uh, ayusin ko lang yung tabas dito, then kabit na natin. Then gamitan natin ng heat gun para ma-bend natin to. Mga ninety degrees natin to. Ito portion na to. Na ninety degrees natin. Ayan. Hmm? So yun mga ka-motoblog, no, nailagay na natin yung ating charger. Ito. Yan ang itsura niya. So wiring na lang natin yan, then gagana na yan. Then yung voltmeter, ito, kakabit natin dito. Yan, dyan natin kakabit yung voltmeter.
So ayan yan, magiging ganyan yung forma ng ating assembly. Yan. Tapos kakabit na lang natin yan mga ka-motoblog. So ayan mga ka-motoblog, naikabit na natin yung ating assembly. So ayan ang magiging itsura niya. Binuksan natin yung voltmeter. Ayan. So ito hindi pa gagana kasi hindi pa siya naka-wiring. So, so i-wiring muna natin yan. Then tetesting natin kung magcha-charge siya. Ayan. So yan yung assembly natin. So ayan, makita niyo sa ilalim. Yan ang itsura niya mga ka-motoblog. So ikakabit ko na lang yan. Yan, okay na siya. So ayan mga ka-motoblog, i-connect na natin yung wiring. So ayan. Nilagyan na natin ng ng socket. Ayan, male and female. Tingnan natin kung gagana. Ayan, gumana siya. Ayan. twelve point five, parehas ng reading. So ayan, may switch siya. Pagka pinatay mo, ayan, mamatay yung reading niya. Ayan, pagka switch on, ayan, gumagana siya. twelve point five, twelve point four dito. So ayun mga ka-motoblog, no? Uh, na-testing na natin yung cellphone, so gumana yung ating charger. So yun, hanggang dito na lang yung ating video mga ka-motoblog. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment. Huwag niyo rin pong kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video. Hanggang sa muli mga ka-motoblog. Bye bye.